Hello! What's up? At magandang umaga sa atin mga kabombers, no? Ito kabombers, muli naman tayong magba-vlog ngayon kabombers. Tagal din tayo nakapag-vlog dahil nga sa busy sa tayo sa trabaho, kabambers. Ngayon kabombers, pagpatuloy natin yung paggawa natin ng sling gun na yung binuo natin na panibagong forma na sling gun. Lagyan natin ng scope mga kabombers. Ito nga pala yung sling gun ko dati sa una kong gawa. Yan. Kabombers, pero dahil ordinary lang nga siya na tubular, kalawangin. Kaya pininturahan ko. Pero ayos pa man ito, magamit pa naman din. Ito yung una kong gawa. Ngayon kabombers, gumawa tayo ng panibago na sling gun. Diyan nga na-upload ko na rin yung una kong gawa, kung paano paggawa. Ito na yan siya. Yan kabombers. Bali dalawang ganito na itong nagawa ko, yung isa doon sa loob. Yan. Stainless itong pinaka-barrel niya. Yan kabombers. Ngayon, lalagyan natin ng scope. Subukan natin lagyan ng scope. Ito. Itong scope ang ilagay natin kasi yung nag-order ako sa Lazada, hindi pa dumating. Yung maliit lang yun siya na scope. Yung pang toys na yun, laruan. Ngayon, pag dumating yun, subukan natin doon ilagay sa isa. Ngayon ito, i-set up natin dito. Yan kabombers, dito natin lalagyan. Yan siya. Tingnan natin kung accurate ba ang scope. Lagyan natin ng scope at saka yung target. Kung accurate, ang tama. Abangan nyo kabombers ang finish ng ating paggawa hanggang sa pag-shooting natin kung accurate siya.
At ito nga mga kabombers, piniprepare ko na ang ating mga tools para sa pag-set up ng ating scope. At kinating ko na ang isa kong slingshot para mailipat ko doon sa kabila, nakakabitan natin ng scope. Medyo nahirapan nga pala ako dito dahil walang tagahawak, pero hindi ko tesokoan dahil ang umayaw ay hindi nagwawagi. Sa bahagi na to, binubutasan ko na ang kakabitan ng scope. At yun nga, dahil nahirapan ako, tinulungan na ako ni Erpat para madali kong mabutasan ang kakabitan ng scope. At dito ay pinuna ako ni Erpat dahil tabingi ang pagkabit ko ng tubular.
At dito nga kinabit ko na ang scope, para masiting ko na kung accurate ba ang tama sa target. At, ito na nga sinubukan ko nang mag-target kung ang accurate ba o kung tatama ba ako sa aking target. Ito nga, akin pang sinipat-sipat ang target at lumapit pa ang aking pamangkin para mag-bless, napaka galang talaga ng aking pamangkin. At dito ay nalagot pa ang guma ng aking slingshot. Medyo naiinis nga ako dito sa aking ginagawa dahil nalagot pa ang guma, pero talagang ganon kailangan, taasan pa ang pasensya pag nag-DIY ka talaga. At dito nga, sinubukan ko na mag-target.
Target natin, oh. Ayan. Dalawa ang ano na yun. Kulay green na Mountain Dew at saka yung brown. Yan.
At sinubukan ko ulit mag-target, napakahirap talaga mag-setting ng scope, napaka-koti. Tumama ako sa una kong target, sama ka pa lima. Dito sa pangalawang kong target hindi ako tumama. At kung nagustuhan mo ang aking DIY baka pwede akong makahingi ng isang like at subscribe na rin para lagi kang updated sa aking DIY. Thank you.